Hello, hello, hello! Maayong gabii sa inyong tanan. Ayan, dahil pagod si Inday Dimple, kain po tayo ng ano, tomato at inihaw na isda at mayroon tayong cucumber at siyempre hindi mawawala yung ating sausawan. Ayan, dahil gutom na si Inday, kain na po tayo, mga kalalabs ko. Ayan, ang sarap ng ating cucumber tapos kamatis with inihaw na isda. Ayan, ang sarap-sarap, mga kalalabs ko. Ayan, ano sa inyo dyan, mga kalalabs ko? Anong ulam nyo? Ayan, at pwede na tayong kumain ng ating inihaw na isda at may cucumber. Ayan, mga kalalabs ko, tuwing ano, yung pagod ka, yung gusto mo na lang madalian yung ano, yung kakainin mo, madaling lutuan. Ayan, walang kapagod-pagod mag-ihaw ng isda, mabilis lang, mga kalalabs ko. Tapos, ano, mag-ihaw ka na lang ng kamatis at saka cucumber. Ayan, okay na okay na yan. Ano na, solved na yung ating hapunan. Siyempre, 'di ba? Ang sarap kay, mga kalalabs ko, lalo na't nakakamay yung kumain. Naku, ang dami mong makain. Ang sarap. Ano ka talaga, mapapa-unli rice ka na naman ulit. Ay, <laughs> ang sarap kaya kumain ngayon. Lalo na akong tumataba, wala akong ginawang ano sa buhay ko ngayon kundi kumain ng kumain habang may buhay tayo, mga kalalabs kayo. Kain lang, kain is life, 'di ba? Mas masarap kumain at lalo na yung inihaw na isda tapos isawsaw natin sa ano, sa suka. Ayan, ang sarap. 'Di ba? Ang sarap talaga. <laughs> Ayan, thank you. Thank you for watching, mga kalalabs ko. Maraming salamat. At kain na rin po kayo dyan sa ating inihaw na isda. Mag-ihaw na rin kayo, mga kalalabs ko. Tiyak, mapaparami ang kain nyo. Madagdagan naman ating timbang nito. Grabe, bahala na yang tumaba tayo dyan. <laughs> Bahala na ang taba na mamroblema sa atin. Basta't kakain tayo ng masarap na inihaw na isda. My favorite, mga kalalabs ko. Inihaw na isda. Ang taba-taba pa naman yung isda na yan. Ang sarap yung kakainin mo lang. <laughs> 'Di ba? Hindi ka magsasawa sa pagkain ng isda. Ayan. Salamat sa inyo, mga kalalabs ko. God bless us all. Bye-bye.